Dito po sa Department of Energy, ano po ang ah, ating magagawa, no? Alam natin na lahat inaangkat natin ang gagaling sa labas, no? Pero um, sa totoo lang, may- sunod-sunod na po kasi yung ano eh, yung pagtataas at ah, iniinda na po ni Juan de la Cruz yung taas ng presyo. Meron ho ba tayong magagawa rito?
Simple lang naman eh. Unang-una, kailangan ho magkaroon tayo ng indigenous. Uh, dahil ngayon po halos one hundred percent.
Mhm.
Actually, one hundred percent. Now, if we can lower that probably up to fifty percent. Pero ano lang po yan, napakataas po yan. We are consuming around three hundred forty thousand barrels of crude oil equivalent per day.
Suntok sa buwan. Aha.
Halimbawa, we are producing na probably one hundred, two hundred thousand barrels of that. Ang laki po ng epekto niyan kasi unang-una, ang batas po sa indigenous supply, wala pong V A T yan. Wala pong excise tax yan.
Mhm. Mhm.
That's around twenty-five percent ng pump price cost natin ngayon.
Mhm.
Eh kung mawawala po yan, ang laki po ng ibabawas.
Mhm.
Halimbawa na lang, sa sixty pesos, probably yung fourteen, fifteen dyan, hindi na po i-charge kung indigenous yan.
Oo. Yun yung sa excise.
Oo, excise at saka value-added tax.
Oo.
Pangalawa, yung transport. Nandito na lang, ipa-pipeline na lang natin yan.
Mhm, mhm.
Bakit po? Ang dami pong advantage. Kaya lang, of course, uh, wala pa ho tayong, uh, wala pa ho.
Wala pa tayo doon. Malayo pa tayo doon.
Alam nyo naman, may geopolitical issue tayo sa West Philippine Sea.
Right?
Is dito sa ibang area like yung Mindanao area, especially the B A R M area, nagsisimula na po ang, ang pagpasok ng mga investor doon. I hope na matuloy na po yan dahil recently may agreement na po ang B A R M at ang national government through D O E kung paano baba, babak, babang balangkasin yung pag, pag-i-issue ng kontrata sa mga areas na yon.
Mhm.
So later on, baka magkaroon na po ng mga exploration sa mga area ng Mindanao.
Yun ho ba? Doon ho ba sa B A R M area, particularly dyan sa sinasabi nga nila na Sulu Sea, no? Um, meron ho ba kayong ah, ah, pag-aaral? Ah, meron ho ba kayong may impormasyon na makapagpapasiguro na meron talagang ah, oil deposit doon, Director?
Well, hindi po malayo yan kasi yung kaharap natin, Malaysia, producing countries po yan ng oil and gas.
Mm. Right. Mm-hmm.
Eh, halos dikit na dikit lang tayo dyan eh.
Isang hakbang lang.
So, ngayon lang po na magkaroon lang, ang importante lang matuloy po yung, yung exploration and drilling sa mga lugar na area naman natin na halos kaharap ng Malaysia na yan, most likely, mataas po ang tsansa na may tatamaan po tayo dun.
Mm-hmm.